patid na Makaryo Abyon. Ah, uh, malili. Pwede po baligawan si Sistelos. Stelos? <laughs> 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 Natutuwa yung mga tao. <laughs> <laughs> Natutuwa yung mga tao. Siguro, hindi nila in-expect na uh -huh. yung ganung klaseng tanong. Kala ba naman tanong, tanong sa Biblia, hindi pala. Talagang mukhang naghahanap po ng katapat kapatid na Luz. <laughs> Natin po ang po, nagmay I go out si kapatid na Luz ha? pero nandito na po siya. <laughs> Ay, <andyan> na. Amen. <laughs> Opo, kapatid na Eli. <laughs> Pasagutin mo si Slus. Ayan. Napakaswerte ni kapatid na Macario Abion. Ang sasagot po si kapatid na Luz mismo. Kapatid na Luz, pagkakataon mo na ito. Masaya ang tao, no? Sige. Ang mic nasa iyo. Hara harapan na yan. Wala nang tagu-tagu yan. Sabi ko nga po sa kanya, ay eh, kalimutan na niya yon. Ay talaga maliligaw niya. At matanda naman na po siya. Oo. Uh -uh. Eh, Bradeli, makulit po ito eh. Makulit eh. makulit ah. Ang pero ang puso ko, bata. <laughs> nahuhulog na nga kayo eh. Hindi pa na ako nahuhulog-hulog, uh, malakas pa ako, nagyayari ng ako sa umaga eh. Kasi mag- Pag-naisip mag ko mag-asawa ko, jayagin ako sa umaga. O kaya po, magpapalakas ako. Mag Sige po, maghanap na lang kayo ng iba. Ganap na lang po kayo iba kapatid. Yung kaedad po ninyo. <laughs> Francis ngayon mag-aanap ang bata pa ay na ang puro magbukas Parang para maligayahan naman tayo Kapatid, uh, pakiusap lang po Palapit na pong tumaas ang presyon ko Eh, pakiusap lang po Wag na po kayong magpilit pa Ganyan talaga pag-ibig ako. pati na eh friend, di mapakali dito eh. Sabi ko na nga eh, alam mo yan, tatlong beses na yan pumipilis sa consultation eh. Eh nakikita ko nga, sabi ko na ko, eto, eto. Kaya, tinatawag ko galing sa abroad lahat para huwag siyang abutan. Kaso ngayon, pumila number one, kaya umabot. Kaya ito na nga sinasabi ko eh, pag inabutan ito, eh tiyak na Ted, pasensya na ho. Pwede ba? Manahimik na kayo? Sineryoso. <laughs> so, Parang pinapatay mo na akong... <laughs> <laughs> <Dragnel! laughs> <laughs> Supportado ako yeah. ng kawasid natin. Supportado ako nila. Yeah. <laughs> Opo, kapatid na Eli. O, ilang taon na yung kapatid? Kapatid na Macario, ilang taon na po kayo? Kapatid na Macario, ilang taon na po kayo? 79. <laughs> 79. 79 kapatid na Makario, kung pwede po, isulat niyo po sa dear kuya ang inyo pong problema. Sabi po ni Kuya Daniel para ang problema niyo ma-dramatize po natin. Kasi alam niyo po doon sa Dear Kuya sa UNTV Radio 350 Dear kuya, ang mga problema doon, ang pinasasagot po ni kapatid na Daniel, si kapatid na Eli din po. puro problema sa puso, halos ang naririnig namin doon. Ang mga tissue paper doon, panyo, nagkakabasa pagka oras na ng drama. Mukhang ang inyo po, matinding tama. Ganun pala ang puso, yung sinasabi ni kapatid na Eli. Fresh ang pakiramdam ni kapatid na Makaryo. Yes, thank yung, po yun, si, yun yung sinasabi sa Biblia, mga kapatid, na ang mata ng tao hindi nasisihan. Yung kaingaman, hindi rin nasisihan. unod so ng Ecclesiastes, kapatid namin. Lahat ng mga bagay ay puspos ng pag-aalapaak. Hindi maisasaysay ng tao. Ang, mga, ang mata ay hindi nasisiyahan ng pagtingin. Ni ang tay man ay nasisiyahan sa pakikinig. Kahit yung tenga, bingi na, gusto pa rin makinig eh. Kahit yung mata, malabo na, gusto pa rin makakita. Ganon din yung ibang ah uh, arti ng katawan walang kasiyahan dun sa dati niyang ginagawa although suko na yung mata dahil malabo na gusto pa rin makakita ano yun eh isa yun sa palatandaan na may buhay na walang hanggan eh kasi yung ating pagnanais na manatili yung kaligayahan ng ating laman, yung manatili yung ating youthful activities. When I say youthful activities, I mean the activities that you are doing when you are young. You want it to continue in whatever state, state of or condition of life you are you are in. Kahit matanda na, yun pa rin. Pero ang isang katotohanan, tatanggap ng, dapat natanggapin ng tao yung merong mga panahon na dapat nating tanggapin na although inwardly, sa loob, parang ganun pa, bata ka pa sa pakiramdam mo. Pero yung iyong physical yung physical appearance mo, yung yung iyon laman, hindi na kagaya ng dati. You have to accept that. Dapat nating tanggapin nyo na ang lahat ng bagay na nakikita lumilipas panapanahon lang may katapusan ang hindi nakikita yun ang walang hanggan kaya yung spirit within us hindi nakikita yon it doesn't grow old The spirit is not affected by time The spirit cannot be disciplined by time The spirit remains as it is kaya tayo ay ginawa ng Diyos na meron dalawang essence isang material isang spiritual para yung ating material ang magturo doon sa ating spirit na may hangga na ng bagay. At uh, maturuan yung ating espiritu nung nararamdaman ng ating laman na uh, dapat tayong pasakop doon sa may kapangyarihan sa espiritu. Wala kasing taong may kapangyarihan sa espiritu pang pumigil ng espiritu. pangyarihan lang nakakapigil noon ang Diyos. Mm -hmm. Sa pamagitan ng paglalagay ng Diyos sa atin ng laman na limit ay natuturuan ng Diyos yung ating espiritu. Kasi yung mga anghel, espiritu lang, walang laman eh. Yes. Dahil doon, kung mo pakiramdam ng espiritu eh, eternal, may power siya, umabuso yung mga anghel pangunahin na si satanas so it is a, it is a, a kind of wisdom, isang uri ng karunungang ini-apply ng Diyos sa tao na bigyan tayo ng laman para maturuan yung ating espirito na mayroon siyang kapangyarihan wala sa atin e limit tayo pag nasa laman tayo <coughs> cannot pass through walls we are not as strong as a spirit can be. Uh, having a body of flesh and bones trains our spirit to be subjective to God's power. Kung meron tayong laman na didisiplina ng Diyos pati ang ating espiritu sa magitan ng limite o sa mga hangganan na ibinigay niya sa ating mga laman. So, kaya, kalimbawa, naramdaman natin, matanda na tayo. Kagaya ko, matanda na ako. Although, matanda ng labing taon sa akin si kapatid. Eh, I hope na, pag ako'y 79, hindi ko naliligawan si Sislu. No. Kasi, ang nalalabing araw sa buhay natin, dapat nating ipaglingkod sa Diyos. Kung ang kabataan ay dapat na sabi ng Biblia, alalahanin mo ang may lalang sa iyo sa kaarawan ng iyong kabataan. Lalo namang kung kabataan ay pinaglilingkod sa Diyos, lalo naman yung matatanda na, na yung nalalabi nating lakas, ating nalalabing buhay, pagkakataon, ay ating gugurin sa kaligayahan ng hindi ng laman kundi sa kaligayahan ng paglilingkod sa Diyos. 40 anyos si Moises nang tawagin siya ng Diyos. Nang pumasok sa puso ni Moises ang tawag ng Diyos, 40 anyos siyang ganap. At noon siya umalis sa Egypto yung 40 anyos na yon malakas pa si Moses no na malakas na kagaya ng 25 anyo sa ating panahon at dun sa 40 anyos na yon ay tumanggi na siya na uh, tawaging anak ng anak ni Paraon na pinili niya pa na siya itampalasanin kasama ng bayan ng Diyos kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Napansin mo yan sa salita na yan. Pinili pa niya na siya'y tampalasanin kasama ng bayan ng Diyos kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Nasa edad si Mueses na kanyang ma-enjoy lahat ng luxuries of Egypt at yung kaligayahang dulot ng kasalanan ng mundo. Sexually speaking, uh, pwedeng mag-enjoy si Meses ng maraming-maraming babae dahil he is a prince of Egypt. Pwede niyang kumain uh, ng lahat ng gusto niyang kainin because he is a prince of Egypt. Pwede siyang mamasyal. Uh, magkamal ng maraming kayamanan. Pero sa edad na 40 anyos na very able siya, bagay kung pag-uusap yung lakas ni meses sa edad na 120, walong taon, walumpun taon pagkatapos na umalis siya sa Egypto, hindi naman siya humina eh. Usahin mo si Sluz at si Mrs. ay may isang daan at dalawangpung taong gulang nang siya'y mamatay. Ang kanyang matay hindi lumabo ni ang kanyang talagang lakas ay humina. Ayan, hindi humina ang lakas ni Mrs. The same. Okay. From 40 up to 80, yung pa rin ang lakas niya. Pwede pa rin siyang mag-asawa. Eh, kung si Mrs. ang manliligaw kay Sislos, papayag ako eh. <laughs> dahil hindi humina ang lakas ni Moeses ano Ayun, sa kabila nung lakas na yon yung pagkakataon pinili niya pa yung tampalasanin siya gaya kasama ng bayan ng Diyos kaysa mag magkamu siya ang wika ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala in a very appropriate time that he can enjoy the pleasures of the flesh and the pleasures of the sin. Pinili na niya yung maglingkod sa Diyos. Yun ang napakalaking katangian ng isang taong may takot sa Diyos. Although meron siyang chance na sundin yung gusto ng kanyang laman, kaya niya talaga physically, uh, mentally kaya niya, pero tinanggihan niya yon for the sake of serving his God. Yun. Sana yun ang matutunan natin mga kapatid na huwag nating samantalahin yung lakas o yung nalalabi pa nating panahon para magpakaligaya sa laman gaya nung narinig ko sa kapatid. Eh, palagay ko, hindi naman kayo kapatid mapapaligaya ni Sislos kasi may sakit na siya sa puso eh. Hmm? Kaya alimutan nyo na si Sislus. Kung ako tatanungin nyo, pwede nyo ba siyang ligaw? Pwede, wala naman pwedeng magbawal naman ligaw ang kapatid eh. Pero pagka halimbawa, sinasabi nung nililigawan natin, ayaw sa atin, eh, sumerender na kayo. Ganun lang yun. Bawal naman kasi sa atin ang mamilit. At si Sislus mula sa pagkabata, naturoan ko na yan na maging eh. Hindi siya plastic, kaya paggalit yan, galit pag ayaw niya, ayaw. Hindi siya naluloko. Ganon siya. Kaya sabi niya sa inyo, imutan niyo na wala kayong pag-asa. Kaya, kapatid, di yung, yung nalalabing panahon ay iukul mo na lang sa pag kaligayahan sa paglilingkod sa Diyos. 14.17 ng Roma sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang katwiran at ang kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Sapagkat ang paghahari ng Diyos sa ating buhay, kaya tayo nakakatiyak na pinaghaharian tayo ng Diyos. Ang kagalakan natin, ay yung sa Espiritu Santo. Hindi na ang kagalakan natin yung sa laman kain, inom, pasyal, kalayawan. Hindi na yon Ang ating kagalakan na yung sa Espiritu Santo. Yung aral, yung bagay ng Panginoon, yun ang ating kagalakan. Sana doon natin gugulin yung ating Nalalabing lakas. Ako kasi, ayaw ko dun sa kapatid, ano, pero matanda na siya. 13 years tanda niya sa akin. Ako kasi, ano eh, parang nari-realize ko ngayon yung halaga nung lakas eh. Nung nung no, power. Ano ba tawag doon sa taga, sa English? Yung no, strength. Yung halaga ng lakas. Kasi minsan, pag nandoon ako sa Bible Exposition, medyo mahaba, walong oras, sampung oras, nakatayo ako. Kailangan ko ng lakas. <clears throat> pag naramdaman ko, parang kulang na ako sa lakas, yung dalawang tuhod ko eh, gusto nang umupo. Hihingi ako ng juice matamis yung pakwan juice o kaya yung apple juice pag nakainom ako after ilang panahon ilang minuto nakakaramdam uli ako ng lakas ganun pala ako kasi pag kumakanta ako nakikita ko wala akong lakas hindi ko maabot na yung dati kong inaabot there, there is where I realized that how how important is strength and uh, the power to do things is doon ko na realize Kaya kung halimbawa mayroon pa kayo naramdamang lakas, ay i-reserve nyo sa pagganap ng kabutihang sinasabi ng Diyos. Ang uh, sabi nga ng Panginoong Jesus, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong kaluluwa mo, ng buong pag-iisip mo, ng buong puso mo, at ng buong lakas mo. So, Simon Gis 27 ng Lucas is Lord. At pagsagot niya ay sinabi, Iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo ng buong pag-iisip mo at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ayon, kasama yung puso, aluluwa, pag-iisip, at lakas. With all thy soul, with all thy heart, with all thy strength, and with all thy mind, Thou shalt love the Lord thy God. Kaya yung lakas, lalo na sa matatanda, iukol na lang natin sa paglilingkod sa Diyos. At sino nakakaalam kung malugod ang Diyos eh, dagdagang ka pa ng lakas. E ganun yun, mga kapatid. Sige, yeah, next. Nabasa ko, basa ko po sa Biblia, sa 19-14 ng kawikaan, Baya't at kayo manan, minamanan sa magulang, ngunan nun, bayit na asawa, galing sa Panginoon, inaanal, iniisip po po si Jesus, si mabayit na asawa. Kaya kung malakas pa naman ako, eh, kaya gusto ko mag-asawa. Eh, eh, hindi nga ho ako mabait. <laughs> hindi po ako mabait. Mataray po ako. <laughs> Μαζί λοιπόν, next, next, next. <laughs> <laughs>